Hindi stage parents ang mag-asawang Aga Muhlach at CharleneGonzalez, ayon sa kanilang kambal na anak na sina Atasha at Andres Muhlach. Sa ginanap na media conference para sa kanilang kauna-unahang family sitcom na The Perz Family, na ipapalabas tuwing linggo simula ikadalawamput isa ng Hulyo, pito, labinlima P M, sa T V five, ibinahagi ng kambal ang kanilang pananaw sa kanilang mga magulang. Ayon kay Andres, para sa amin, hindi namin nakikita ang aming mga magulang bilang stage parents. Nakikita namin sila bilang mga magulang namin. Mga taong kasama namin araw-araw, mga mahal namin sa buhay, ang aming tahanan. Kaya hindi namin sila tinitingnan bilang stage parents. Sila ang mga mahal namin, ang mga iniidolo namin at pinahahalagahan. Dagdag pa ni Atasha, laging nandyan sina Aga at Charlene upang gabayan sila. Hindi ito tungkol sa trabaho, kundi sa mga aral sa buhay at kung anong klase ng tao ka. Kaya hindi ko masasabing stage parent sila, kundi tunay na mga magulang na responsable at mabait, pahayag ng Eat Bulaga Dabarkads na si Atasha. Hatid ng Studio Viva at MQuest, ang The Perz Family ay umiikot sa nakakaaliw na kwento ng pamilyang Percival na mayroong bakery na tinatawag na The Bakehouse of You. Magsisimula ang problema ng pamilya dahil sa kagagawan ng dating B F F ni Aga na ginagampanan ni Roderick Paulate. Susubukan nitong pabagsakin ang negosyo ng pamilya Percival, kung saan lalabas ang tatag ng pamilya sa pakikipaglaban upang mailigtas ang minahal nilang negosyo. Tiyak na maghahatid ng halo-halong emosyon ng lungkot at katatawanan ang The Perz Family. Lalo na't kasama rin sa cast ang ilang old co-stars ni Aga mula sa now-defunct sitcoms na Okidoki Doc at Okay, Fine Whatever, na sina Roderick Paulate at Bayani Agbayani. Magsisilbi rin itong reunion ni Aga, Charlene, Bayani, at Roderick sa Okidoki Doc director na si Direk Danny Caparas. Kasama rin sa star-studded cast ng The Perz Family, sina Ces Quesada, Heart Ryan, Chad Kinis, Ked Evan Colim, Sam Caloso, at marami pang iba. Ab.